Hi Kabamba! Magandang buhay! Kung isa ka sa mahilig sa binubudan, panoorin mo to Kabamba, tiyak magugustuhan mo. Tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Bali dalawang sangkap lang yung ating kailangan dito. Itong yes ball o bubod o tinatawag din yan na libadura. At itong kamuting kahoy. Itong bubod ay atin lamang itong pipinuhin. Pwede rin nyo itong gamitan ng kutsara o itong kudkuran. Kailangan ay pinong-pino ito kaya ginamitan ko ulit ito ng kutsara para dikdikin. Kalahati lang pala ng bubod yung aking ginamit dahil 1 kilo lang ng kamuting kahoy yung aking iluluto dito. Kunti lang kasi yung ating lulutuin ngayon dahil first time ko itong gumawa. Nung gumawa kasi ako ng binubudan gamit ang bigas ay maraming nakapag-suggest na pwede rin gawin ito na binubudan itong kamuting kahoy. Yung fermented rice o yung binubudan kasi, yun yung isang paborito ko na iyon ay naituro ng aking nanay. Sa mga gusto pala na gumawa ng fermented rice, may video na pala ako ng paggawa nun. Hanapin nyo na lang dito sa aking page. Nung nabalatan ko na pala itong kamuting kahoy, ay akin na itong hinugasan at ito ay hinati ko sa gitna para mapabilis yung ating pagpapakulo o yung pagluluto natin dito. After nito ay nilagay ko na dito sa aking kaserola at naglagay na rin ako dito ng tubig. Tinakpan at papakuluan ko lang ito ng 20 to 30 minutes. Depende pala sa klase ng kamuting kahoy ang inyong iluluto. May mga kamuting kahoy kasi na madali lang lutuin. After naman ng pagpapakulo ko dito ay akin lamang itong hinango at sinantabi. Dahil papalamigin lang muna natin ito kabamba. And after ito mapalamig, muli ko lang ulit hatiin to sa gitna. Aalisin ko lang yung pinakagitna nito na tangkay. Yan din kasi yung makunat. Aalisin ko na para hindi na ito sagabal pag kinain ito. Sabi ko nga kanina kabamba ay first time ko itong gagawin at first time ko rin itong matikman. Kaya nang gumawa ko ng binubudan gamit ang bigas ay naikwento ko rin sa aking nanay na pwede rin itong kamuting kahoy. Naikwento ko kasi sa kanya yung mga comment dun sa aking ginawa noon. At sabi niya ay pwedeng pwede naman talaga gawin ito sa kamuting kahoy. Parang hindi ko kasi matandaan na gumagawa yung nanay ko ng ganito noon. Yung binubudan na bigas lang yung aking natatandaan. Ito at nailagay ko na pala itong kamuting kahoy dito sa aking baunan. Pagkalatag ko dito sa unang layer ay akin na itong binudburan sa ibabaw ng bubod. Yan yung ating pinowder kanina. Baka may magtanong ulit kung saan nabibili itong bubod o itong yes ball. Marami po ito dito sa palengke namin. Nabibili ko lamang ito ng 10 piso isang piraso. Kung wala namang nagbebenta sa inyong lugar ay pwede kayong mag-search sa Lazada. Meron po doon na search ko po dati. Bali dalawang layer lang pala yung aking nagawa dito. Pagkatapos nito ay tinakpan ko ito at binalutan ito ng makapal na towel.
After ko ito maibalot sa towel, ay isisilid ko naman ito sa aking cabinet. Mas maganda ito na isilid sa warm place para mas mabilis yung pag-ferment nito. After 24 hours ay talagang umaalingasaw na ito. At sa ikalawang araw or after ng 48 hours ay akin na itong chinek, ka-Bamba, at pwedeng pwede na. At talaga namang sobrang lambot na itong ating kamuting kahoy. Masarap itong kainin tuwing umaga. Agas kano datoy ti saraaw ti tiyan. Pero kung nasubrahan mo ay talagang mahihilo ka dahil may kunting tama ka na. Kung na-miss mo ito, gawa ka na rin, ka-Bamba. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood, ka-Bamba. Hanggang sa muli!